Subalit mahalaga po na magkaroon muna tayo ng pagtitiwala at pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Maganda po na tayo po ay may relasyon sa ating Panginoong Diyos because He wants to have a relationship with us. Ang dapat po lamang natin gawin, pagsisihan po natin ang lahat ng ating mga kasalanan at isuko po natin ang ating buhay sa ating Panginoong Hesus. Yan po ba ang inyong gustong mangyari? Na ang inyong pong buhay ay maging masagana, maging maayos, na punong-puno ng pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Simple lamang po, manalangin po tayo ng sabay-sabay. Panginoong Diyos, aking Ama, patawarin mo ko. Sadya akong makasalanan. Ang dami ko nang ginawa at tinakbuhang mga bagay na hindi naman naging solusyon sa aking mga problema. Pero napagtanto ko ngayon na ikaw ang Diyos na mapagmahal, mapagmahal at mapagpatawad. Patawarin mo ako, Diyos. Diyos aking Ama. Tulungan mo akong magbago. Naunawaan ko na sa sobra mong pagmamahal sa amin ay ipinadala mo ang iyong bugtong na anak na si Jesus upang mamatay sa krus. At nabuhay siyang muli makalipas ang 3 araw para pagbuwisan ang aming mga kasalanan. Napagtagumpayan niya ang kasalanan, ang sakit, maging ang kamatayan. At hanggang ngayon siya'y nabubuhay. Yan po ang gusto ko, Diyos Ama, yung regalo na binibigay mo sa amin sa pamamagitan ni Jesus. O Jesus, pumasok ka sa aking puso, ikaw na ang maging aking tagapagligtas at Panginoon ng aking buhay. Simula sa araw na ito, ikaw ang aking susundin. Ikaw ang aking Panginoon. Maraming salamat po, Diyos Ama, sa iyong pagpapatawad, sa iyong pagmamahal. At maraming maraming salamat sa bagong buhay na ibinibigay mo ako sa pamamagitan po ng aming Panginoong Jesus. Marami pong salamat sa inyong matamis na pangalan, Jesus. Ito po ang aming dalangin.
Amen and amen.
Amen.
Kung sumabay kayo sa aming dasal at buong puso ninyong tinanggap si Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon ng inyong buhay, ibahagi niyo naman sa amin ang napakahalagang desisyong inyong ginawa. I-text ang YES space The 700 Club Asia at ipadala yan sa aming smart number 949-888-8001
At sa Globe, 0917-406-5001.
at sa Sun 925-300-3000.
Alam nyo ba na dahil sa pagtanggap ninyo kay Jesus sa inyong buhay, kayo ngayon ay bago ng nilalang. Ang sabi nga sa Biblia sa 2 Corinthians chapter 5:17, kaya't ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na.